Yo, what's up mga kasir to this video guys. Ayan, magluluto ako ng ano, lunch namin mga guys. So ayan, medyo maulan dito sa amin sa Bicol mga lodi. At ayan na nga guys, so maghihiwa muna ako ng kamatis at syempre sili. Hindi mawawala sa akin yung sili mga lodi. So ayan, tatlong piraso. Kulay green din siya. At syempre sibuyas. So hindi mawawala yan sa luto natin guys kasi magigisa tayo ng corned beef mga lodi. At naghiwa na rin ako ng ano, ng bawang. At syempre ayan na nga, naluto na yung ating ano, sinaing. At dito ako magluluto sa uling mga lodi. So yan, nilagyan ko na siya ng mantika at ginisa ko na yung sibuyas bawang at syempre nilagay ko na yung sili at syempre yung kamatis mga lodi. At syempre yan, halo-haluin lang natin yan hanggang sa uh, maluto lang siya ng bahagya mga lodi. At syempre ilalagay na natin yung ating dalawang dilata na corned beef mga lodi para medyo marami-rami mga lodi. At syempre ayan na, hinalo na natin mga guys. Yan. So masarap talaga na lutuin kahit ganyan lang. Ginisa siya at nilagay natin ng mga seasonings at syempre paminta mga lodi. At nilagay na natin yung dalawang itlog mga lodi. So masarap din yung ihalo dyan sa corned beef mga lodi yung itlog. Pero kung hindi nyo trip maglagay ng itlog guys, so okay lang din naman. At syempre nilagyan natin na siya ng asin para meron naman siyang ano, pang lasa. At syempre nilagyan ko siya ng malunggay mga lodi. So nilagyan ko siya ng malunggay kahit papaano, syempre merong gulay mga lodi. At syempre initin lang natin siya ng bahagya hanggang maluto lang yung malunggay mga lodi. Kasi pag pinatagal pa natin yan baka masunog yan mga lodi. At ayan na nga, medyo umuusok na siya at uh, nasusunog na. Pero syempre halo-haloin lang natin yan hanggang sa pag okay na at luto na siya. At ayan nga, kinuha ko na at uh, nilagyan ko siya ng tubig para uminit yung tubig at sayang naman yung ating uling. At syempre dahil meron akong tatlong buko ng niyog mga lodi, so ayan na, binuksan ko na siya para syempre yun yung iinumin namin sa tanghalian mga lodi. At so healthy healthy yan mga lodi, kailangan umiinom kayo lagi ng ano, sabaw ng buko mga lodi. So mainam yan at maraming minerals mga lodi. At ayan, healthy talaga yan sa katawan natin mga lodi. At binubuksan ko na siya ng paunti-unti at uh, nilalagay ko yung sabaw niya dun sa pitchil na hinanda natin mga lodi. So yung isa niya, nung binuksan ko yung isa niyan mga lodi, medyo uh, panis na rin yung sabaw niya kaya tinapon ko na lang din. Kaya yung dalawa na lang yung pupwede pa. So ayan, medyo natagalan kasi yan bago mabuksan mga lodi kasi galing lang din yan sa uh, kaibigan ko mga lodi at binigay lang din sa atin. At syempre sayang din naman at buksan na natin at kainin natin mga lodi. So ayan na nga guys. So syempre ayun oh, yung binubuksan na natin at syempre gagamit tayo ng uh, malaking kutsara para syempre makuha natin yung laman ng buko natin mga lodi. So ayan no, syempre naluto natin yung ating ulam mga lodi. At uh, dahil maulan dito sa amin, malakas yung hangin din mga lodi. So yan ay muna yung aming um, pananghalian. At syempre yung buko, yun yung aming magiging tubig. Magiging tubig namin yan mga lodi. At syempre panalo talaga yung laman niya mga guys at napakasarap niyan mga lodi. At nung natapos ko na guys, nilagyan ko na siya ng gatas. So, syempre nilagyan ko siya ng gatas, napakasarap niyan mga lodi. At nung nahalo ko na, nilagyan ko na rin din siya ng yelo nung ice mga lodi para At ayan na nga, natapos na at ayan, kakain na kami ni Princess, yung aking anak. So dito kami sa may tindahan para preskong presko yung aming kain. So yun guys, sa mga nakarating dito sa aking video mga guys, so maraming maraming salamat at good day mga Lodi.